Hello guys, welcome back sa aking channel. Uh, bali sa video na to guys, tuturuan ko kayong mag-coupling para maiwasan yung pagkabutas habang nagwe-welding kayo. Para ganito yung uh, kalalabasan pag nag-welding kayo. Ayan guys, oh. Ayan, para hindi kayo mabutasan. Ayan. So madali lang to guys, kung alam nyo tong technique na ibabahagi ko sa inyo. So kung gusto mong matutunan ang ganitong tutorial, panoorin mo to hanggang dulo. Okay, so umpisa na natin. Una guys, dapat alam natin yung amperahe ng uh, welding machine natin. So sa akin, sa akin is nasa three hundred amperes itong ginagamit kong welding machine. So gagamit tayo ng dalawang welding rod. Mamaya i-testing natin guys. Uh, para sa five sixty-four na welding rod guys, ang ginagamit ko dito is eighty, eighty to ninety na amperahe ang ginagamit ko para sa five sixty-four na welding rod. Para naman dito sa ano guys, three thirty-two na welding rod, ang amperahe ko is one hundred to one fifteen. So hindi sila magkapareho guys kasi mataba itong three thirty-two. Okay. So kung pareho tayo ng uh, ginagamit na welding machine, gayahin nyo na lang tong amperahe na ginagamit ko. Pangalawa guys, pag nagwi-welding kayo, uh, tingnan nyo yung bugada. Napaka-importante yun guys, kasi pag mali yung bugada, uh, siguradong butas-butas ang kalalabasan ng uh, wini-welding nyo.
Pagka ganitong manipis na tangke yung wini-welding. Tignan nyo yung bugada guys. Uh, iikot nyo. Uh, iharap nyo doon sa coupling. Tapos yung distansya ng welding rod, kailangan konti lang yung distansya guys. Ang technique ko guys sa distansya, isisindi ko muna tong welding rod. Tapos pag alam ko na yung bugada niya, uh, kita nyo tong ano, tong pulbura guys. Ididikit ko to sa coupling para yun ang basehan ko guys, paikot. Yun ang basehan ko sa distansya. Okay, so mamaya susubukan natin. Uh, tuturo ko yung technique. Wala pa kasing nakarolyo guys, kaya uh, mag-aantay muna tayo. Okay guys, uh, andito na yung kukuplingan natin. eighty-two gallon na pressure tank. So umpisa na natin. Harangan ko lang tong daanan guys, para hindi tayo madistract sa mga dumadaan. Iharang ko lang yung uh, tangke na kukuplingan natin. So butasan muna natin guys.
Pagkatapos naispatan guys yung coupling, uh, pukpukin natin para dumikit. Kasi isa rin yung sanhi guys. Pagka may awang yung coupling, lulusot yung bugada guys. Kaya posibleng dahilan yun ng ano, pagkabutas. So pupukpukin natin. Ah, ayan siya oh, dikit na dikit. Yan, para hindi tayo mabutasan. So three thirty-two yung gagamitin nating welding rod. Ang amperahe ko doon guys is ang amperahe ko is one fifteen. Depende sa kapal na wini-welding. Yan, one fifteen para sa three thirty-two na welding rod. Una, isisindi muna natin para makita natin yung bugada niya. Yan, nasindi na. Yung may bawas, uh, yun ang uh, bugada niya, yung may bawas. So, ihaharap natin doon sa coupling. So, ganito guys.
Oh. Ayan siya guys, oh. Hindi siya nabutas. Yan. Yung welding rod na five sixty-four naman ang gagamitin natin. Mas maliit to guys. So ang amperahe ko dito is ninety. ninety yung amperahe ko dito. Yan. Ito guys, hindi ko na siya i-testing. Hindi ko na siya isisindi kasi maliit lang siya. Pagka nasindi ko na doon sa coupling, ah, yung kamay ko na lang yung iikot ko para doon sa bugada niya. Yan guys, oh. Hindi siya nabutas. Yan. So yun guys, uh, ganun lang yung uh, pag-welding ng coupling sa pressure tank. Sundan nyo lang yung technique na sinabi ko. Una is yung amperahe. Pangalawa, bugada. Tapos pangatlo is yung distansya. Pangapat guys is yung kailangan walang awang yung coupling pag we-weldingin niyo siya. So yun guys, sana may natutunan kayo sa video ko na to. Maraming salamat sa panonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel guys, at hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga malulupit kong tutorials na darating. So yun guys, maraming salamat sa panonood.